Kakaawa kamo yung mga brand ngayon, HIRC, classmate. Kasi itong editor ko, nanghingi kami ng sample kay HIRC. Ngayon, nagpadala si HIRC ng panggilid para sa isang Honda Genio. Ngayon, sa hindi inaakalang pangyayari, nalagyan ng isang HIRC CVT set full ang isang Honda Genio. But, sad to say, yun, wala siyang pulley. Kasi hindi pala kasukat ng Genio yung Honda Beat FI na nag-exist last time. Yung version 2? Version 2 nga ba yun? Ay, version 1? O, yung version 1, hindi kasukat yung pulley na meron siya. Kaya, classmate, naghahanap ka ba ng shop na kung saan ay merong service na binibigay patungkol sa'yo at mga produkto? Yun, swerte na malas kasi swerte kasi nakapaglagay ng mga bell at saka lining at saka flyball. But, yun nga lang, yung pulley hindi na isalpak sa kanya kasi hindi siya kasukat. Kaya doon sa mga naka-Honda Genio tulad ng ating editor, yun, paantay-antay lang kasi ang panggilid pala ninyo ay kasukat ng bagong Honda Beat FI V3 at hoping na magkaroon na ng panggilid para sa isang Honda Genio. At ay kayo ay sisibak na ng mga Raider 150 sa kalsada. Charot lang, hoy! Para maging confident kayo sa kalsada. Tulad ng ating editor na nasalpakan ng isang CVT ng HIRC. Kaya kayo dyan, classmate, kung magkakaroon ng HIRC CVT set para sa isang Honda Genio at Honda Beat FI version 3, tetestingin mo ba at sisibak ka rin ba ng Raider 150 na makakasabay mo sa kalsada? Joke lang ha, hoy! Classmate, naghahanap ka ba ng shop na kung saan ay merong service na binibigay patungkol sa iyo at mga produkto tulad na ng busina, ilaw, suspension, box, bracket, gulong, mags, side mirror, kadena, langis, helmet, grip, jacket, CVT, genuine parts, at mga discount? Yes, classmate, welcome ka dito sa Secret Shop kasi lahat ng nabanggit ko ay meron dito na pwede mong puntahan o pwede mong ma-avail sa murang halaga dahil nagbibigay kami ng discount. Kaya kung ikaw, classmate, naghahanap ka ng reliable na shop, punta ka na sa Secret Shop.
Secret Shop. Spark.